Dapat umanong samantalahin ni Pastor Apollo Quiboloy ang mga pagdinig sa Senado at Kamara para marinig ang kanyang panig. Payo ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng iba't ibang akusasyon kay Quiboloy. Sa ambush interview bago bumiyaheng Australia, sinabi ng Pangulo na mainam na humarap ang pastor sa hearings ng Kongreso kung mayroon itong mga gustong sabihin. Kung hindi kasi anya ito sisipot, maaari siyang ipakontempt ng mga mambabatas na dagdag problema lang sa pastor. Natatawa namang sinagot ni Pangulong Marcos ang alegasyon ni Quiboloy tungkol sa umano'y pakikipagsabwatan ng Pangulo sa US para i-assassinate ito.
Walang may gusto mag-assassinate sa kanya. <laughs> Bakit siya i-assassinate? Wala namang ano yun. Ha? What, I mean, why would anyone want to do that? Maybe he's just very, very, <laughs> wala na. I just, hindi ko naintindihan yung sinasabi niya. Bakit siya i-assassinate?
Baka naka-fentanyl po, Mr.
Hindi naman siguro, pero hindi ko alam. Siguro natatakot siya dahil sa mga pangyayari. But again, the best way to defuse that situation for him is to testify before the committees in the House and in the Senate.
The face. Thank you, sir.
Nakaalis na ang presidente patungong Canberra kung saan siya magsasalita sa Australian Parliament. Naimbitahan si Pangulong Marcos ni Australia Governor General David Hurley. Sa kanyang departure statement, sinabi ni PBBM na layunin ng kanyang biyahe na palakasin pa ang alyansa sa Australia. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.